Tinatrabaho, okay, ni Liza Smugs, ni Tambaloslos, at ngayon kasabwat na tong si Tulfo ayon sa ating puting ahas sa pagtatrabaho kay Inday Sara. Hindi ko pinapanood si Senator Tulfo kasi nakukornihan ako sa kanya. <laughs>
Maharlika may napili na manok sa twenty twenty-five sa pagkapangulo at at ikalawang pangulo. Bakit ko nasabi? Dahil nag-umpisa na siya banatan si Senador Raffy Tulfo, samantala hindi pa naman niya alam kung tatakbo ba talaga sa pagka-vice president si Senador Raffy Tulfo. Ayon pa kay Maharlika, nakikipagsabwatan daw si Tulfo sa mga congressman at sa palasyo para siraan ang ating vice president ngayon na si Sara Duterte. Tinawag pa niya na utak sabaw ang senador at corny. Malayo pa ang eleksyon pero nag-uumpisa na sila siraan ang mga politiko na hindi nila gusto at hindi sila makikinabang. Para sakin, wag nyo pag-awayin ang Duterte at Tulfo dahil parehas sila tapat maglingkod sa bayan, pero ganun nga talaga ang politics, madumi. Narito ang video, panoorin, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na para palagi ka updated sa mga balita dahil iba na ang may alam.
Today may bago tayong uh, pasabog, okay? Laban dito sa mga kalaban ng bayan, okay? So, uh, nakarating sa ating uh, opisina, <laughs> sa ating bulwagan kung saan ay uh, talagang tinatrabaho, okay? Ni Liza Smugs, ni Tambaloslos, at ngayon kasabwat na tong si Tulfo ayon sa ating puting ahas sa pagtatrabaho kay Inday Sara. Bakit kamo? Okay? Actually, mga kababayan, hindi ko pinapanood si Senator Tulfo kasi nakukornihan ako sa kanya. <laughs> At hindi ko gusto yung uh, mga eksena niya sa buhay niya na sa show nga niya. But anyway, nakarating sa atin na prior sa budget hearing noong uh, last month, okay? I think September four. Okay, ano bang date nito? So prior sa budget hearing, ay napag-alaman natin, yeah, that was September four, okay, dito sa uh, website ng uh, Senate, ay nag-meeting, okay, si Tambaloslos at si Tulfo, Senator Tulfo. Uh, isa sa mga agenda nila ay itumba si Sara. Okay? So kung kayo ay supporters ni Sara, eh, ngayon alam nyo na. Okay? Kung bakit ganito ang mga eksena. But uh, before anything else, mga kababayan, Ah, uh, lumaba, mag naglabas ng survey actually ang uh, Tangere, okay, for twenty twenty-eight. Ah, ito Manila Bulletin. Pinost sa Manila Bulletin, sabi dito, Senator Raffy Tulfo, Vice President, Vice President Sara Duterte led the twenty twenty-eight presidential survey conducted by Tang- Tangere. Senator Tulfo is now the front runner with thirty-two point nine five percent, closely followed by V P Sara. Yan po yung nakita natin sa Manila Bulletin. Ayan. Okay, so anyway, malayo pa eleksyon, di ba? First quarter of the year, sinabi ko na sa inyo na tinatrabaho na ni Lisa Smugs kung paano i, uh, i, i-programa si Romualdez at ang kanyang anak for twenty thirty-four, twenty twenty-eight, twenty thirty-four. So ngayon, nagkakaroon na ng tandem, okay, behind the scene, ayon sa Puting Ahas, kare-report lang, na kinakausap ni Isa Smugs ang, kumbaga, marami pang pwede mangyari, pero pinoporma nila ang Tulfo and Romualdez tandem. Okay? So wala namang problema dyan. Okay? Wala namang problema mag-tandem sila. Gusto nila mag si Lisa patakbuhin nila. Wala tayong problema, kalayaan ng lahat ng mag-tandem. Pero dito mo marirealize, mga palangga, na ang politika ay talagang madumi. Sobrang dumi. Of course, hanggat nandiyan yung Smart Magic. Kumbaga, pagkatapos pakinabangan ang isang politiko, let's say for example, former uh, President Duterte, di ba? Lahat tayo kilala na ang mga Tulfo, not only Raffy Tulfo, they're very close to the Dutertes. And now, ate yun sa ating Puting Ahas, they're gonna be the part, uh, parang, hindi parang, tandem ka, kaano, ka alyado sa pagtumba kay Sara ngayon pa lang. So, itong meeting na ito ay before the budget hearing. Okay? So, dahil nakarating sa akin, minake sure ko na ano ba nangyari doon sa budget hearing ni Inday Sara. So, pinanood ko, pinagtiyagaan ko. Actually, kanina pa dapat tayo mag-vlog, but sinulat ko pa palangga kahit parang kinalaykay ng manok yung ano ko. You know, you know me dito, sinusulat ko, tinatranscribe ko para masagot natin. Alright? Okay. So, uh, doon sa hearing, sa budget hearing, mga kababayan, doon ko nakita na utak sabaw pala si Senator Tulfo. <laughs> Utak sabaw pala talaga. Later on, malalaman nyo, okay? Maliban sa mga drama niya dyan sa kanyang show, pero pakita ko muna dahil doon sa budget hearing, uh, you know, sa, simu, sa, sa mga intro ni Raffy Tulfo, kung hindi ka mapanuri, kung you know, ang ang hindi mo tinitignan ang bawa o hindi mo pinapakinggan kung ano yung tinutumbok niya, ma- mal- malilinlang ka. Kasi pinag-usapan nila yung tungkol sa DepEd, di ba? Budget sa DepEd, paano ginagastos yung M O O E. And uh, doon sinasabi ni Tulfo na concerned siya sa mga estudyante at mga teachers, and which is true naman. Dapat naman maging concerned tayong lahat. Pero sinabi niya doon sa kanyang sa budget hearing na uh, kinakausap, marami daw report sa kanya ng mga estudyante at mga teachers dahil doon sa mga sa P T A, di ba? Parent Teachers Associ- uh, Association, meron tayo lahat ng mga nag lahat tayo dumaan tayo sa elementarya, may mga ganon, di ba? May mga election pa nga yan sa kung sino ang presidente na magulang, may mga ganon, di ba? Doon sa P T A pinag-uusapan yung mga project na gagawin o na pwedeng i-contribute ng mga magulang sa eskwelahan. Okay? So doon sa litanya ni Tulfo, which is my point siya, totoo naman to na may mga teachers na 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 nanghihingi, okay, ng contribution sa mga estudyante, which is voluntary. So sinabi ni Tulfo doon na may nag-report daw sa kanya na kapag hindi nakakapag-contribute ang isang estudyante kasi walang pera, hikaw sa buhay, ay binabagsak ng teacher or binababaan yung grade. So yung mga nakapagbigay ng, ng contribution ay mas mataas yung grade. Mag-agree ako dyan kasi dumaan din ako sa pagka-estudyante, pero nangyayari talaga yan. Okay? Matagal na yan. Grade one pa lang ako, grade tayo elementary, nakita ko na yan. Pero dun sa kanyang binitawang salita, lumabas siyang utak sabaw. <laughs> Kasi sabi niya dun, uh, you know, lumalapit daw sa kanya mga teachers, ay mga teachers, mga, not teachers, sorry, mga, mga estudyante at mga magulang na hinihingan sila ng contribution sa mga chalk, painting, electric bills at kung ano-ano pa ng eskwelahan. Sabi ni Tulfo, kaya nga parang ipin- ipinangako daw niya sa mga magulang na kapag, na kapag nag, pag, uh, during the budget hearing ay talagang gagawin niya ang makakaya niya. Tapos dun sa, sa kanyang question, actually sa committee na yon, sabi niya ni Tulfo, ngayong senador na ako, ang yabang eh, dahil ako ay binoto, ako ay elected, binoto ako ng milyon-milyong Pilipino, at ang dami kong mga followers na nagsasabi sa akin na ganito, ganyan, da, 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 na kailangan marinig ang boses ng mga teachers at ay ng mga, mga estudyante, well, teachers na rin, kasama na yon, ang mga estudyante, yeah, kasama pa rin yung teachers kasi may mga nagsusumbong din daw na hindi nakakarating sa kanila yung, yung budget for M O O E, okay? Then sabi niya, ngayong uh, senador na ako, sabi niya, gusto daw niyang may magawa. Ano ang magagawa? Ang gusto daw niya na may magawa dito sa mga reklamong ito? Okay? So ito yung sagot ni Inday Sara. Actually, uh, he was referring to Inday Sara. Pakinggan niyo.
Um, Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong guma- gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga P T As. And then, uh, pwede po nating i-implement yan. Uh, may penalties po yung uh, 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 teacher or uh, parent uh, na mag-insist na merong voluntary uh, contribution. Ang mga P T A po, just like all the other associations, uh, are guided by the majority. Kung ano po yung nadesisyonan ng uh, majority doon sa kanilang uh, association, yun po yung uh, nasusunod. Now, it is a voluntary uh, contribution. Ibig sabihin, hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute uh, kung yun man ang nadesisyonan na project uh, ng P T A. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga P T A, but we have N G Os, we have uh, private sector donors who partner with uh, our public schools uh, sa mga specific na projects nila in certain uh, schools. Ganito po din yung ating uh, mga P T A. Uh, pinag-iisipan po ng teachers and
Okay, dyan na muna. Alright, sorry. Nawawala yung signal ko. But anyway, mga kababayan, tama si Inday at utak nga naman sabaw si Tulfo. Kasi, mga kababayan, ngayong senador na daw siya, anong magagawa niya? Di, gumawa ka ng bill. Isabatas mo na parusahan ang mga teacher, lahat ng mga teacher na namumuwersa at binabagsak ang mga estudyante para hingian ng mga kontribusyon. Di ba? Kasi hindi ka pwedeng, ito bago ko basahin ito mga pinagsasabi ni Tulfo dito, hindi mo pwedeng, pag may nalaman ka na si Teacher one ng Cagayan de Oro, okay, na naningil, nanghingi siya ng mga contribution, Hindi mo pwedeng sabihin na lumabag na siya sa batas o nag-ex, nag-ano siya, nag-extort siya ng pera. Tama si Inday na gumawa ka ng batas. Ngayon, if you talk about na dapat parusahan itong mga teachers na ito na nanghingi ng contribution dahil ito ay hindi maganda, ito ay magsisimula sa corruption, eh buwa ka ng ina. Kayo dyan sa Senado at Kongreso, di ba bawal magnakaw? May batas tayo sa mga korupsyon, graft and corruption. Pero bakit nagnanakaw pa rin kayo? Lahat ng mga nagnanakaw. Ngayon, Tulfo, puro ka kasi talaga grandstanding at paepal dyan eh. Senador ka na, tama, gumawa ka ng batas, mag-create ka ng bill din sa batas mo na wala na lahat ng contribution sa uh, P T A o sa, sa school ay bawal. Alright? Kasi nga may budget naman talaga ang DepEd. Hindi ko pinag hindi ko pinagtatanggol dito ang mga kawatan sa Department of Education, sa Senate, lahat naman yan merong nagnanakaw. Lahat ng departamento may nangungupit yan. Maaring hindi nangungupit ang secretary, pero yung mga undersecretary o yung mga nasa baba ay nangungupit. Walang ligtas lahat dito. Ngayon, sabi niya dito, ni Tulfo, sinusuportahan naman daw niya yung uh, DepEd. Okay? At, uh, you know, sabi niya, uh, dito sa kanilang uh, budget, kaya sabi niya na uh, ano lang daw siya, uh, ito sabi niya, however, sabi niya, I have some few questions na kailangan kong itanong daw kay uh, sa Department of Education, kay Inday Sara, kasi para magampanan niya ang kanyang duty bilang senador na nilalapitan ng mga magulang at estudyante, kasi nga daw itong sa itong mga mga Parents Teacher Association ay sinisingil, uh, kumbaga hinihingian ng contribution ang mga estudyante at mga magulang dito sa, sa chalk, T V, electric fan, uh, kung ano-ano pang mga electric bills para daw bayad sa janitor at sa security guard, tapos pag-repair ng C R at ang field trip. Okay. You know what? Kung totoo ito, okay, na hinihingian ang mga estudyante sa electric bills at yung pagbabayad sa security guard, dapat tinumbok o tutumbukin ni, ni Tulfo kung sino itong mga teachers na ito kasi sabi niya may pruweba siya. Actually, at the end of that uh, budget hearing nila, sinabi ni Pia, Senator Pia Cayetano kay Tulfo, na dapat, sabi niya, kung mayroong proof o yung may mga specific na mga taong, sinasabi kasi ni Tulfo na may nag-report sa kanya. Sabi ni Senator Pia Cayetano dito, ibigay daw sa kanila yung mga taong involved dito na naniningil para sa utility bills and janitor, ganyan-ganyan. Wala naman siyang masabi na, o sige, ibibigay ko sa inyo, ganito, ganyan. Sabi niya kasi, kasi sabi niya na gano'n, kailangan, uh, ang inaano ko kasi dito, yung kung ano yung magagawa ko, sabi niya, para sa, ano, para sa mga teacher, ay sa, yeah, sa mga teachers at sa mga estudyante. Okay? Dahil bilang isang senador, gawa, uh, talagang dapat gagampanan ko ang mga uh, dapat kong gampanan para sa taong bayan. Kaya nga doon pa lang nakikita, nung, kung hindi ko nalaman na si Tulfo at si Tambaloslos at si Liza Smugs at may plano kay Inday Sara, hindi ko to babalikan yung kanilang budget hearing kasi September four pa ito. Ngayon, tinatanong ni Tulfo dito nga kung paano nga daw siya uh, makakatulong, di ba? Na ma, ano ito, mat, mat, matigil itong mga contribution na ito. You know what? Ito kasi ang problema, talagang kurap ang bayan natin. Elementary pa lang tayo, talagang may mga uh, nagpapalakas na mga magulang. Totoo yan, na mga magulang na nagbibigay na kay teacher, nagbibigay ng ganito, kunyari may, may galing sa abroad, bibigyan ng tsokolate, bibigyan ng pabango, tapos si teacher naman, yung anak, yung anak nung nagbigay sa kanya, tataasan yung grade. Totoo yan. Nangyayari yan. Pero bakit ba nangyayari yan? Kasi nga, we all know na may korupsyon sa ating ahensya ng gobyerno at hindi exempted ang department ni Inday. Okay? Lahat ng departamento. Kaya nga, tama si Inday na gumawa ka ng batas, ng bill, Tulfo, at isabatas mo na ang mga teachers. Okay? Na, mag, na talagang totally na bawal itong contribute, uh, voluntary, voluntary or in, well, wala namang involuntary, well, parang forced, di ba? Itong voluntary contributions na to. With that, may pangil yung batas. Pero dyan nga sa inyo eh, graft and corruption, may pangil na, may batas pa, pero nalulusutan nyo pang hinayupak kayo. Di ba? How much more etong sa baba? Okay? The problem is, hindi kayang sagutin ni, dapat ang sagot ni Tulfo doon, uh, that's a good idea, Miss, uh, no, um, uh, Ginang Vice President, di ba? Sige, pag-aaralan ko yan, gagawa ko ng bill at magtulungan tayo. Pero the intention ni Tulfo is very Liza Smugs. Okay? So ngayon dito, sinasabi niya na may ebidensya daw siya. Okay? Pero ayaw niyang tumbukin, sino yung mga ebidensya mo? Idi isubmit mo kung may ebidensya ka na may mga naniningil na ganyan-ganyan o nag-extort ng pera, yun ang sabi sa'yo ni Senator Pia Cayetano, ibigay mo sa kanila, isubmit mo at puntahan. Kung talagang forced, kumbaga, ang ginagawa nitong mga teachers na ito. Okay? Kaya nga sabi ni Inday kanina, sasagot ko, kumbaga, yung sagot, yung tanong mo kung paano ka makakatulong, eh gumawa po kayo ng batas na, ba, na bawal o hindi dapat naniningil ng voluntary contributions. Okay? Voluntary contributions.
Ah, tapos sabi ni Inday, pwede naman natin uh, i-implement yan. Okay? Kapag may batas na at uh, bigyan ng mga penalties itong mga teachers na naniningil ng contribution kung may batas nga naman na nagbabawal dito. It's like, pag ginawa nila yon is extortion yon. So, ibig sabihin, mga kaibigan, ulitin ko nga eh, may batas nga eh sa graft and corruption. Pero bakit pa kayo patuloy na nagnanakaw dyan sa Congress, sa Senado at sa lahat ng ahensya ng gobyerno? Di ba? Tulfo? Oh. Ngayon, sabi ni Tulfo, okay, hindi daw na, ano, uh, dapat daw kapag nagmi-meeting, okay, sabi ni Tulfo, siguro kapag nagmi-meeting, pag nag-meeting yung mga parents and teachers, sana merong DepEd doon, representative. Sabi ni <laughs> Senator Pia Cayetano sa kanya, meron na nga, mayroon, mayroon pong teacher, kaya nga, sabi niya, ang ibig po sabihin ng P T A is Parent Teachers Association. So, teacher, di ba? Teacher is under Department of Education. Teacher yun eh. Tapos supla, nasupla na naman si Tulfo doon. Parang in-educate siya ni Pia Cayetano, ni Senator Pia Cayetano, na meron ng representante doon. Parent Teachers Association nga eh. Ito nga ang ibig sabihin eh. Parang gustong ilagay sa utak na ito ang ibig sabihin ng P T A. So definitely, meron ng representante ang DepEd yun, yung teacher. Yun po ang uh, ano nila. At saka sinasabi ni Inday na yung P T A daw, yun nga ay guided, okay, ng mga uh, rules or uh, you know, guidelines kung ano yung mapagdedesisyonan ng mga teacher na mga proyekto.